Sana ay matugunan ng ating barangay ito, ano. O, simple lang naman ito. Pero lakas po yung ulan. Diyan po nabagsak sa amin lahat yung tubig. Oo. Ayan, sa harapan namin. At yung tubig naman na galing itaas, simple lang din sa amin. Bakit? Wala pong kagilid. So po dito, tinatambakan ng graba sa gilid. So ang magiging resulta, pag malakas ang ulan, dito po sa lahat sa amin nabagsak yung tubig. Ayan o. Kita nyo ang aming bahay. Oh. Tingin sa bahay namin, palaka. Hayaan na lang na lumubog. O yan, ginawan ko ng paraan na dumaloy man lang dito. Ayan. So may nakita rin ako na nagawa ang mga Kuya Isid at ang Kuya Perlet. Bakit? Yung tubig po ay hindi dapat para sa kalsada. Ang tubig dapat po ay nadaan sa kanal. Ano? Ayan o. Ginawa ng paraan yan. Ayun ang Kuya Isid. O, kita nyo? So kailangan ang bawat gilid ng kalsada, semento, may kanal para doon po makakadaan yung tubig. Ayan. Sana sa kontraktor din, tanungin nyo po muna yung mga hinaing ng ating dito sa lugar na ito kung saan po nadaan yung tubig. Ayan o. Ang Kuya Isid nagawa po ng ano yan, paraan. Dahil yung tubig nga po nadaan sa kalsada, puro buhangin na po yan. Oh. So mga concern po dito sa katabi ng kalsada na ito, ginagawa po ng paraan. So ito, hahanap po ako ng piko. Gagawa po kami dito ng kanal para diretso po doon. Hindi naman talaga maganda tingnan na ang kalsada ay dinadaanan ng tubig at ang tubig may dalang buhangin. Yan. Sa barangay pwede naman siguro natin pagtulong-tulungan na rin. Dahil kami po ang nagsasacrifice sa pag malakas po ang ulan. Ay, maraming salamat sa Kuya Isid at ang Kuya Perlet. So hahanap po na ako ng piko at gagawan to ng paraan para doon dumaan. Kuya Isid, kukuha po ako ng piko, ano, papadaan natin tubig diyan, ano. Diyan, kakanalan natin diyan. Gawa ng ang tubig ay kalsada, hindi naman maganda kung ano, ay useless ang imbornal. Kuha muna ako ng piko. Eh, ang aming bahay eh pagka hindi lang naman bahay namin. Oo. Hindi naman <laughs> magandang tingnan kung lahat ng tubig na galing sa itaas ay babagsak sa amin. Dahil po pantay po ang semento doon sa mismong gilid ng semento. So gagawa namin ng paraan yan.